Toxic post na nakikita ko lagi is yung mga siraan sa bawat tao.
Ano po, mga kapwa Pinoy po ay naghihilahan.
Pasaan? Pataas, pababa?
Mas maganda ho sana kung pataas. Eh, ba't nga ang mga taong ito ay naghihilahan pa pababa? Eh, tayo-tayo na nga lang dito, isang pisa na nga ang mga Pinoy.
Scam, yung usually yung marami na scam na mga Pilipino dito.
Siguro yung lately, ano, halos nababasa ko yung nagpo-post sila ng mga picture ng mga may utang.
Hello mga ka-One Filipino TV!
Hi, I'm Casey from BDO. Ayan. <laughs>
Ano po yung pinaka-toxic na post na nakita nyo at sa tingin nyo paano ito maiiwasan?
Toxic na post. Okay, yung mga utang natin. <laughs> Char. Yun lang naman. Kung ayaw magpautang, wag na tayong magpautang. <laughs>
Si Gloria Agana na taga Binakayan, Kawit, Cavite sa Pinas. Pero dito po, nakatira po sa 20 Arrondissement. Yung mga marites, <laughs> yun ang dapat natin iwasan, yung mga marites. Kasi nga, hindi makakatulong yan sa health. At lalong-lalo na sa buhay natin. Basta kailangan focus lang tayo una-una sa Diyos, na talagang siyang nagbibigay sa atin ng buhay. At siyempre, yung trabaho natin dito sa Paris, na kaya tayo naririto sa Paris upang magtrabaho at para makatulong sa ating mga pamilya.
Ang dami po. <laughs> Like, ano, utang, kabit, <laughs> agawan, sulutan. Marami actually.
Ano po sa tingin niyo dapat natin gawin para maiwasan ito?
Ano lang. Siguro, didmahin lang natin, no? Ano lang, focus lang tayo sa trabaho natin, sa buhay natin, at sa mga anak natin. Yun lang po.
Lahat naman ng tao nagkakaroon ng utang eh. Bad credit or good credit, whatever it is. I think Facebook is not the right venue to bring that concern. Maraming mga legal venues naman eh to address those things. So, para sa akin, napaka-toxic and hindi siya inspiring sa mga ibang Pilipino na nandito, na nakikibaka, lumalaban sa buhay. Kanya-kanya tayong laban ng buhay para kumita para sa pamilya natin. And I think sana tigilan na ito.
Hi, I'm Alma de la Cruz. Taga dito ako, syempre. Hindi, from Paris 10. Siguro yung lately, ano, halos nababasa ko yung nagpo-post sila ng mga picture ng mga may utang. So, which naman lahat, syempre, kailangan umutang. Pero kung nagiging responsible po tayo, hindi tayo darating sa pagpo-post ng mga ganon. So, at I think yung mga pagpo-post natin ng mga social media ganon, let us be careful kasi nakakasira din po ng image at ng tao. Yun lang po.
Yeah.
Hello, my name is Kate Santos, taga Paris po. Pangutang.
<laughs>
So, na nababasa po sa page. Yun po, like yung mga personal issues, sana po, eh, bawas-bawasan po natin or hanggat maaari, i-keep na lang sa bawat person.
Oo. I-keep nyo na lang. Oo. Tsaka di ba, nagla-live selling po kami. May mga nagme-message po sa amin na hindi namin kakilala. Tapos tinatanong nila kung pwedeng mangutang. Lagi ko po sinasabi na hindi po kami nagpapautang. Mas importante sa amin yung peace of mind. So, kanya-kanyang problema yan eh. So, kung bibigyan mo siya ng utang, parang mas lalo mo pa siyang bibigyan ng problema yung kung mangungutang sila. So, i-keep na lang. Tsaka para, di ba, Pilipino tayo, kailangan magsuportahan.
Okay, ako po si Edna Amora. I live in Buzong, bandang 95.
Yes, Mhm.
Ang tawag dito, huwag tayong crab mentality, yung hilaan, ano.
Mhm.
So yung nakaka-toxic talaga yung nakita na nga negative, yung, I mean, may nakita na nga post na ganon, and then sasabayan pa ng marami. Kaya sorry, minsan talaga hindi ako na ano, naapektuhan ako. So I better na stay quiet na lang ako.
Oo.
Kung maganda siguro, gagano na lang ako, ngingiti na lang ako.
Oo.
Mas
Ano po sa tingin niyo ang solusyon at pwede nating gawin para maiwasan yung mga ganitong mga
mga ay, hindi siguro natin maiiwasan na.
toxic na post?
Siguro kung mismo tayo-tayo nagbabago. I mean, kung meron tayong Lord sa buhay natin, alam nyo ba? Unang-una yon. Kapag meron tayong Jesus sa ating mga puso, meron tayong Holy Spirit na nagko-convict sa atin para makapagsalita ng against others, yun yon. Pero para ma-prohibit yung ganun. Kasi ang social media ganun eh. Di ba nga, wala kang, you cannot please everybody. Kahit 10 yung taong yan, sigurado meron dalawa na ayaw sa'yo. Ganun yun. So, ikaw na lang kung paano mo na lang tawag dito, kung paano mo na lang i-handle yung situation kapag may dumaan na. Otherwise, huwag ka nang mag-post. Kaya wala kang marireceive, di ba?
Pao po from Paris 19. <laughs> Ano po, mga kapwa Pinoy po ay naghihilahan.
Pababa, pasaan? Pataas, pababa?
Mas maganda ho sana kung pataas. Eh, ba't ga mga taong ito ay naghihilahan pa pababa? Eh, tayo-tayo na nga lang dito, isang pisa na nga ang mga Pinoy. Tapos, eh, kumbaga, eh, kay tayo-tayo na lang ang dapat ang naglilip sa isa't isa para iangat. Di ga lilip na, iangat pa. Eh, di, bakit ganyan? Siguro ho ay, ano, ayaw malamangan, gayon.
So ano dapat gawin ng mga at kapwa nating Pilipino para maiwasan yung mga ganang toxic na post?
For me po ay dapat eh, maging kontento. Dapat contented ka sa trabaho mo or maging masaya ka sa success nung isa, ng kapwa mo. Dahil kapag ikaw ay grateful or ano, may gratitude ka na makita mong tumataas or successful na yung isang tao, lalo na yung kapwa mo, eh parang mahahawa ka na doon eh. Dapat, tsaka mahirap po, laging masama ang loob. Parang ayoko ng negativity ate.
Dapat magaan.
Oh, ignore na lang, parang baliwalain na lang. Kasi Mga inggitera yung mga yun, eh, alam mo yun. Kunyari, example, nag-ubukas siya. Ngayon lang yan, alam mo yun, may marinig ka ganun. Oh, pero ignore mo na lang. Pero yung mga nagsasabi ng ganun, hindi naman, palibasa kasi walang pangarap. Alam mo yun? Eh, subukan nila. Bakit hindi nila subukan? Para maasam din nila yung nakantam ng mga taong nangangarap. Yun ang nakikita ko sa atin. Kasi mga ano, instead na suportahan natin, hindi eh, binababa pa tayo, alam mo yun. Kaya yung mga taong binabasa, lalong tumataas, lalong umaangat.
Risa, taga Baler Aurora po ako. Yung mga chismisan, yung awayan, yung mga siraan, na hindi yun ang dapat na ugali ng tunay na Pilipino. Kasi tayo mga Pilipino, nature tayo na mapagmahal sa kapwa natin. And then, ang hindi lang maganda yung paninira at hindi yung pagsasabi ng hindi maganda sa kapwa natin.
Si Guerrero,
Claudine Guerrero.
Okay, ano po masasabi nyo?
From Paris.
Ay, taga saan?
Paris,
Paris 16.
Lamuet.
Utang. Kaya hindi maganda pakinggan at basahin about sa mga utang-utang post-post. Paano iwasan?
Wag na mangutang.
Wag nang mangutang. Wait, that's it. Totoo, wag nang mangutang.
Toxic post na nakikita ko lagi is yung mga siraan sa bawat tao. Hindi lang about sa personal na tao, pati sa katulad nito, yung mga pagkain. Mga bawat entrepreneur or small business people dito, yung iba nagsisiraan na hindi masarap, na kaso ganito, nauna ako ganito, ano pa ba? Nauna ako, mga ganyan, mas masarap yung sa akin, mga ganun.
Kasi ikaw, di ba, naiintindihan ko, ano ka din, nagsusupply ka din at gumagawa ng iyong egg pie, di ba?
Yeah, gumagawa ako ng egg pie.
Siyempre, ikaw ba rin ba ay naapektuhan sa mga post na ganito about sa pagkain, about sa Filipino community?
Medyo, pero hindi ako nagpapa-apekto kasi alam ko yung kalidad ng produkto na binibenta ko. And for me, kung naninira sila, kumbaga close, ano lang ako, tenga. Parang I don't mind na lang, bahala kayo. Kasi even though hindi ako mag-post, tinatangkilik pa rin ng mga tao yung mga, ano to, binibenta ko.
Maraming salamat sa panonood. Follow for more One Filipino TV.